Ginpanindugan ni anay Presidential Spokesperson Harry Roque nga hindi siya pwede paulion sa Dutch authorities sa Pilipinas bangod yara pa sa proseso ang iya asylum request. Sa isa ka pahayag, ginhambal ni Roque nga protektado siya sang international principle of non-refoulement bisan pa nga ginapadayon sang gobyerno ang pagduso sang pagkansela sang iya pasaporte. Ini matapos magsiling ang Department of Justice sang nagligad nga semana nga nagahulat pa sila sang court order antes sila maghingyo sang opisyal nga pagkansela sang pasaporte ni Roque. Kahapon naman, ginkumpirma sang Presidential Anti-Organized Crime Commission nga naka-request na ang gobyerno sang Pilipinas sa International Criminal Police Organization ukon Interpol nga magpagwa sang red notice batok kay Roque bangod sa qualified human trafficking.
Pagdating naman po sa Interpol Red Notice Alert, eh yan naman po ay sa mulat-mula sinasabi ko, hindi po yan warrant of arrest. Yan ay request lamang para makipagtulungan ang mga alagad ng batas kung nasaan yung taong hinahanap para mahuli yung taong yan. Isa lang po yan na po pwedeng uh, magpatupad. At yan po ay ang Police Dutchland, Police Holland. At bakit naman nila ipapatupad niyan? Eh alam na alam nilang nila na asylum seeker ako. Hindi ko naman po sinasabi na ako'y espesyal dito sa Holland, pero walang kaduda-duda po, alam nila na ako'y asylum seeker dito dahil ako po ang pinaka-high profile asylum seeker ngayon dito sa Holland.
Gindugang man sini nga ginalagas lamang siya sang gobyerno bangod kaalyado siya ni former President Rodrigo Duterte.
Ako bakit ako hinahabol ng gobyerno, no? Dahil ako talaga ay naging tapat kay Presidente Rodrigo Roa Duterte. Hindi po ako nagsisisi. Hanggang aking kamatayan, hindi ako nagsisisi sa pagiging tapat kay Presidente Rodrigo Roa Duterte dahil ako, tumatanaw po ako ng utang na loob na ako'y binigyan ng pagkakataon ni Tatay Digong na magsilbi sa bayan ng tapat at yan po ay aking ginawa. Uulitin ko po muli lahat ng aking ginawa dahil naniniwala ako na si Tatay Digong ang naging pinakamagaling na presidente sa kasaysayan ng Pilipinas. I will not apologize for it. I will not regret it.
Si former presidential spokesperson Harry Roque.